Hello everyone! Ituturo ko sa inyo ang pagluto natin na masarap na pritong espada. Yan, yung tinatawag nating daing sa Ilocano. Ayan. Para maging kalasa-lasa. Butter ang gagamitin natin dahil masarap siya. Gawin natin is low fire. Yung dapat kailangan natin ay low fire. Ayan. Magiging crispy ito. Yung pagluto ng espada. Kapag naluto natin ng ganyan, ibabalik natin sa, ayan. Ayan. Kasi lulutuin pa natin ng mainit na mantika. Ayan. Ito yung the best na pagluto ng mga espada, crispy espada. Natutunan ko ito sa mga ano, sa mga nagluluto sa mga restaurant diyan sa kinakainan natin. Ayan siya. I-blanch lang natin, ganyan lang. Tanggalin natin. Para pumasok lang yung lasa, ganyan. Yung pagluto ng ganito. Espada, ayan. Yan, alam nyo, ang pagluto ng ganito ay dapat may tiyaga ka para malasa yung ulam. Ayan. Saka, hindi lang yan, mai-encourage mo yung mga bata na kakain ng mga ganito. Kasi tayo lang naman mga may edad na kumakain ng nagtsatsaga ng ganito. Ganyan lang, ihain mo lang ng ganyan. Yan, alam nyo, sa mga katulad kong nanay na gustong makatuto sa mga pinakamasarap na ulam, ganito ang ginagawa natin. Ayan. Kasi meron pang pangalawang prito yan. Ipiprito natin sa mantika na, yung mantika na, ano, natural na mantika. Ayan. Ayan siya.
Ito yung niluluto ko, tingnan nyo. Ayan. Ito naman yung butter. Ayan yung butter na hati. Kalahati yung butter, ah. Kalahati yung butter talaga. Ayan siya. So, dahil gusto nating masarap na ulam, ayan. Ganyan. I-blanch lang natin. Para bang yung ano lang, para lang kailangan low fire. Yan. Kailangan low fire talaga. Ayan. Masarap talaga ito. Tinuro kasi sa akin ng kaibigan ko. Sabi ko, "Bakit kaya ang sarap-sarap ng niluluto niyong espada? Ano ba ang sekreto?" Ito pala ang sekreto. Ayan. Sabi ko, itatry ko sa bahay. Siyempre, para masarapan yung mga pamilya natin. Ayan. Kasi almost mga bata ayaw nilang kumain ng ganito, bihira lang. Kasi yung amoy. Ayan. So, ito yung kitchen ko na parati kong nilulutuan. Ngayon, yung ibang putahe natin. Meron kasi akong niluluto na ibang putahe. Ito niyo, guys. Ayan. Basta nanay, maraming ginagawa sa bahay. Ayan. Punong-puno ng obligasyon ng nanay. Ito kasi ang kitchen ko. Ito. Ayan. Late na kaming kumain kasi marami naman tayong inaayos. Ayan. Ganito ang trabaho ng isang nanay, nagsasakripisyo para maihain lahat ang magusto ng mga pamilya natin. Minsan naman, maintindihan natin ang mga nanay, kahit busy-busy sila, talagang ginagawa nila ng paraan para maihain tayo ng masarap na ulam. Pero yung mga iba dyan na hindi na makapaghintay, ay nako, datdat sila ng datdat. Ayan. Nagluto ako kasi ng ano, ng pako. Ayan. Ito. Ayan. Ito. Ano, yung pagkain natin ay talagang Ayan. Ito naman ay madali lang naman, iba-blanch lang natin. Pero karamihan kasi itong niluluto natin ay rush kasi. Ayan. Pinatay ko kasi masusunog yung lutuan. So, kailangan lang natin ng mga pang-ipit para mas madali yung ano natin. Ayan. Alam niyo guys, tinatakpan natin itong mga ano natin, lagayan ng mga ulam natin, mga pangsungkit natin sa mga luto. Ayan. Kaya para hindi dapuan ng mga langaw. Kasi uso ngayon ng langaw at kolera. Para yung mga pamilya natin nakakain sa mga pagkain natin o linuluto natin. Safe sila. Ayan.
Ayan. Tingnan nyo, crispy talaga siya. Ayan. Ayan. Crispy. Yung mga crispy din, pero yung mga iba hindi na crispy. Ayan. Pero may second time kasi na ano niya, luto niya. Ayan, guys, marami kasi akong ginagawa. Ay, ito na yung piniprito ko. Ayan. May mga sensitive kasi na kumakain ng ganito. Yung mga iba, ano sila, hindi kong sabihin, maalat, sabi nila maalat. Hinuhugasan natin bago natin iprito ulit. Tapos pinupunasan natin ng paper towel para sa ganun ay hindi maalat. Mahal kasi ang mga ganito. Binili namin ito sa ano ba yun, Dagupan. Bumili kami sa Dagupan nung pumunta kami doon. At syempre, favorite natin to. Alam nyo, mataas kasi ang calcium ng ano, ng mga dry fish. Ayan. Saka mataas talaga sa mga ano, mga kailangan, mga thyroid, mga iodine na kailangan ng katawan natin. The best kasi ito. Hindi ko naman pinopromote na bumili kayo, pero sinishare ko lang sa inyo para sa mga nanay na nangangailangan ng mga tamang kalusugan, tamang pag-alaga sa katawan natin. Ayan. Ayan. Ngayon, okay na yung isang piniprito natin. Ayan. Nag-ano kasi ako, nag-boil kasi ako ng pako. Yung pako na masarap na masarap, yung parati kong sinasabi sa inyo na ginagawa marami dito sa probinsya. Ayan. Ayan. Ihain natin mamaya. Tingnan natin yung mga crispy-crispy talaga. Kasi si, ano, yung mga ano natin sa bahay, medyo sensitive kasi sila, guys. So, ito ang hinahain ko para yan. Tingnan, meron siyang crispy din, ah. Tingnan nyo, oh, crispy din. May crispy. Pero yung mga iba na niluto ko, kailangan pa ng pangalawang fry. Ayan. Ayan siya. Ayan. Na? Ay, dyan lang muna. Ay, yung mga alaga ko, nasa caves kasi sila. Oo, at naliligo pa yung isa. Kulang pa ng isa. Hinahanap ko pa yung isang towel. Ayan, ito na yung niluluto na yung niluluto ko.
Apat. Lima.
Yun lang. At saka, ito kay Juriel.
Ah, wait lang. Ito na yung kailangan lang ng tiyaga para maging crispy ang ulam natin. So, ngayon, eh, mataas yung apoy niya. Low fire natin kasi masusunog siya at hindi na siya luto. Ayan, kailangan yan. Kailangan mag-ingat sa pagpiprito ng ganito kasi matatalsikan ang mukha natin. Bakit ko siya pinapay ng pangalawang beses? Ayan siya. Ayan, tingnan nyo. Masarap na. Ayan, ng ano. May kulay-kulay, ano na siya, brown. Crispy na siya. Pero hindi mo ilalagay sa mga high, ano, mataas na apoy. Kasi masusunog, hindi na masarap, hindi na siya crispy. Pero ganito kasi ang proseso para maging crispy. Yan. Tingnan nyo, guys. Ayan. Ang tamang ano to kasi, ilagay mo lang ng ganyan. Pwede mo siyang ano, itago sa mga Tupperware. Ayan, ayan. Ayan siya. Sarap na sarap ka dito sa ano, kasi sabi nila, ganitong ulam ay talagang marami siyang benepisyo. Mahal kasi na ng ganito, yung 1 kilo binibili ko ng 1,200. Pero dito sa probinsya, mas mahal pa. Alam niyo yung 10 piraso ng ganito, nagkakahalaga siya ng 200 to 300 pesos, depende sa kilo. Kinikilo pa ito, ah, sa atin. Kasi mahirap naman gumawa ng ganito at malinis na talaga siya. Ayan. Ayan. So, ayan na, maganda na ang kulay. Eh, kailangan ko lang siyang pataasan yung ano niya. Ayan na. Ayan yung isa. Tikman ko nga ito. Sarap talaga, masarap. Grabe. Try nyo talaga. Sarap talaga siya. Ito na yung naluto ko, ah. Yung isang putol ng ano, ng Ayan, kalahati ng butter. Ito lang yung naluto niya. Pero alam nyo, maganda talaga ito sa mga katulad kong mahilig talaga sa mga dry fish. Oh, tingnan nyo. Kaya mag-ingat. Kailangan mo ilagay ito sa maliit na ganito para ano mo lahat yung, ayan. At ngayon, dahil nagugutom na yung ano natin, ayan, i-close muna natin to. At maghain tayo ng kamatis. Ito na siya. Ayan. Ayan. So, kailangan natin ano ng mga kamatis. May kamatis ako dito. Ilalagay ko talaga <clears throat> sa refrigerator. Ito yung isang sekreto pa sa mga katulad kong nanay na nagtitipid. Ayan, yung kamatis ko, oh. Ayan na yung kamatis ko. Binili ko ito sa Save More. Ayan, malaki siya, oh. Tingnan nyo. Kasi dun sa palengke, nakikita mo talaga yung kulay blue na talagang may gamot. Talagang magiging wais tayo dito. Nakikita mo dito yung may blue na kulay. Ayun ay binabad sa mga, hindi ko alam kung anong pangalan. Pero sabi nila, may gamot na daw yun. Kaya mag-ingat tayo sa mga kinakain natin. Kasi ang pagkain natin ang pinakamahalaga. Dahil yan mismo ang magbibigay sa atin ng masamang dulot ng mga ano natin. <coughs> Medyo maalat yung, ito pa, oh, marami pang natira. Eh, iluluto pa natin yan. Kailangan natin mag-ano ng kamatis. Ito na yung ano. Ayan. Ito naman kamatis, triple na yung pag-iingat ko. Binababad ko na siya sa ano, sa tubig bago ko ilagay sa refrigerator. Kasi kung hindi mo ilagay sa refrigerator talaga, ay masisiraan ka. Magagawa yung mga health natin, yung kalusugan natin. Para bang buhay ka pa, inuuod na. Kasi yung ginagamit nila mismo ay tawag, hindi ko alam kung totoo, hindi pa proven. Pero may nagsabi sa akin, nakakilala ko dyan sa mga palengke. Ang ginagawa daw nila ay, ano ba yun? Formalin. Yan, yung formalin. Ang formalin ay para lang sa patay, di ba? So, kung ginagamit mo yan at kinakain mo na, ay, sobra na. Sobra na ng ano, ng katawan natin. So, gawin natin ngayon, ayan. Ihain muna natin, lagay natin sa, ayan. Ilagay natin ang phone natin dyan. Ito na yung kamatis. Ito na yung kamatis. Ayan. Ayan na siya. Kailangan natin hiwa-hiwain para may lasa. Ayan. Ayan siya. Dapat malinis ang kamay natin sa pag-ano natin ng mga ulam natin. Kasi hawak natin yung mga pagkain. Ayan.
Ayan. Ito yung masarap talaga na sinahain. Ito naman ay pwede sa mga white na yung ano, mga puting suka, yung white vinegar natin. Ayan. Ito yung kamatis natin na yung gagamitin natin sa daing. Yan. Daing natin. Ayan na. Ganito karami yung ano natin. Siya. Ano siya? Makikita niyo siya sa ano natin. Sa, ayan. Ano niyo siya. Marami naman yung nilagay ko. Ayan. Ayan siya. Ito yung kamatis na ihahain natin mismo. Then, meron pa tayong isang, ano, pagkain na ihahain natin. Ngayon, uso kasi ang may, ano, uso kasi ngayon ang mga langaw, kailangan natin lagyan ng takip. Always lagyan natin ng takip yung mga pagkain nasa, ano, nasa table natin. Ayan, bago tayo kakain. Kasi yung mga langaw masyadong maano sila. Ayan. Dito naman yung ano natin. Ayan. Kasi naglaga kasi ako ng, nag-boil kasi ako ng pako. Yung tinatawag natin pako, ay yun yung pinakamasarap na ano natin, favorite natin dito sa Ilocos. Ayan, marami pa naman natira. Ayan, ayan. Ayan. So, ito yung natira. Ayan. Ayan, ayan, natira. Ayan. Ayan, natira. So, kunin na natin yung natitirang ano natin, ulam natin. Ayan na. Ito yung ano natin, ayan. Ayan. So, kailangan natin. Mahirap kasi nag-iisa kasi ako. Ako yung tagahawak ng ano, ng, ay. Ayan, ayan. Oh, mainit na mainit. Ito yung pako. Ayan. Ayan. Masustansya ito. Basta ganitong green leaves, masustansya. Ayan. Yan lang ang mga ano natin. At pwede natin lagyan ng, ayan. Ayan. Yan ang ihain natin for today. At luto na rin ang pagkain natin. Luto na tong kanin natin. Ayan na. Okay, na-ready na yung pagkain. Kakain na tayo. Ayan. Kain na tayo. Late ang hapunan natin ngayon.